Kami po ni secretary Mina ay susunod po sa utos ng pangulo na kailangan nating rebisahin at repasuhin. At kahapon lang po, tatlo po sa mga kawani ng DPWH ay re recommended na po nating ma at makasuhan. Kasi po ay humarap na rin po dito sa Kongreso at Senado, pero nakakagap na po tayo just in a few days ng overwhelming na ebidensya laban sa kanila para sila ay i at pakasuhan sa Office of the Ombudsman. Good morning, um, the Honorable Members of the Committee on Appropriations, the Honorable Members of the House of Representatives, uh, magandang umaga po um, to Chair Mika Swan Singh, uh, Vice Chairs, uh, Congressman Romi Momo, And uh, Ronald Singson, uh, magentang maga po. Maraming maraming sa kamat po sa paginvite sa amin ngayong araw. Unang una po, um, po ako ng paumanhin sa members of the committee on Appropriations in lieu of a presentation of the budget. Uh, please, if you would allow me to just put into context where the DPWH and its budget is right now in the context of the events that were so um, clearly uh, enumerated by uh, the honorable representative de lima po unprecedented po itong situation natin ngayon uh, unprecedented po siya hindi lang dahil uh nandito po tayo sa situation na kailanganang ribisahen at repasuhan ang uh, budget ng isang ahensya na napapaloob sa National Expenditure Program uh, habang din dinidinig na ng Kamara uh, ang budget. Pero tingin ko po, ayon na rin sa sinabi ng ating Pangulo, nitong paulit-ulit na sinabi ng ating Pangulo nitong nakaraang ilang linggo, unprecedented po ito dahil sa mga nakita at nadiskubre na malawakang anwariya sa DPWH, lalong-lalo na sa mga flood control projects. Uh, not so long ago, the President was here delivering his sona. And he so clearly and forceful, forcefully told the entire nation that he feels that enough is enough. Na hindi na dapat maulit itong mga nakita niya, nakita ninyo, at nakita ng buong bayan ng mga project na dapat para sa binipisyo ng taong bayan na nilustay gamang so I think um honorable members um chair Mika please just allow me to first and foremost put into context the president's very clear directives to me as the new uh, secretary or acting secretary of the department work up department of public works and highways Dalawa lang po ang sinabi ng pangulo sa akin nung ako po ay sinabihan nito lamang wala pang isang linggo nung pong uh, sunday uh, kung tatanggapin ko ba ang ang, um, ang hamon nang pagiging secretary ng Department of Public, Public Works and Highways. Gagong lalo, lalo na uh, anim na buwan pa lang po ako sa aking dating uh, trabaho bilang secretary ng Department of Transportation. Sa aming pag-uusap po, dalawang bagay lang po ang, nagsa ang sinabi ng ating Pangulo. At ito na rin pong dalawang bagay na to ang nag-udyok sa akin na tanggapin ang hamon kahit na po napakabigat po. Napakabigat po ng desisyon na na hinarap ko sa paghiling ng pangulo uh, na ako'y maging uh, DPWH secretary. Pero ang una po niyang sinabi ay kailangang linisin from top to bottom ang DPWH. Kailangan pong linisin dahil naniniwala po siya na hindi po mangyayari yung mga kanyang mga nakitang iba't ibang anumarya, lalong-lalo na sa flood control kung wala pong kuntsabahan Uh, pagpapayag o pagkukunsinte ng ibang mga opisyal sa loob ng DPWH. Ako po at ang presidente ay naniniwala na ang higit na kanakararame ng mga kawani ng DPWH ay maayos, magaling, at honest. Pero, hindi dun po natin mapagkakaila na meron pong hindi ganoon. Kaya po, ang una-una pong Uh, inutos sa akin ng ating Pangulo ay humingi kagad ng courtesy resignations from top to bottom. Unprecedented po ito, um, Madam Chair, Honorable Members of the Committee. Pero sabi po ng Pangulo, kinakailangan po itong gawin. At uh, tuloy-tuloy po ngayon ang ating pag-review uh, ng org buong organizational structure ng DPWH without necessarily compromising the work that needs to be done and that needs to continue at uh, kahapon lang po tatlo po sa mga kawane ng DPWH ay recommended na po nating ma at makasuhan Siga po ay humarap na rin po dito sa kongreso at senado pero nakakagap na po tayo just in a few days ng overwhelming na ebidensya laban sa kanila para siga ay i-dismiss at pakasuhan sa office of the ombudsman at yun po ay ginagawa na natin ang ikalawa pong direktiba ng ating Pangulo ay aparte po sa paglilinis natin sa personel mula taas hanggang baba. Kailangan din po natin ng sweeping reforms sa loob ng departamento. Aaminin ko po, sa tinagal-tagal ko po sa gobyerno, ako po ay na-overwhelm sa laki at sa gulo na nadatnan ko at nakikita ko sa loob ng departamento ng Public Works and Highways hindi po ito magiging madaling proseso at hindi din po ito magiging mabilis na proseso. This will take time and this will be a very, very difficult process of reform. But as the President said, enough is enough and we must start somewhere. Kaya po, nag-commit po ako sa ating Pangulo at sa inyo po at aming mga mahal na representatives ng ating mga kababayan na magre-reforma po tayo, hindi lamang po sa proseso ng budget, doon po, marami po akong nakikitang kailangan i-reportahin. At yun po ay nagpapasalamat po ako uh, sa ating mga miyembro ng Kongreso na matapang po nilang isiniwalat at inilabas ang mga nakita nilang mga problema dito sa 2026 NEP. Yung pong mga proyektong completed na na pinopondohan pa rin. Yung pong mga double entry na isang proyekto pero dalawang dalawang uh, entry at therefore dalawang budget. Yan po ay kailangan po, hindi lamang malaman ng ating mga kababayan, pero kailangan po nating ayusin. At kailangan po nating tanggalin. Marami din pong kailangan reforma na kailangan gawin sa procurement process ng DPWH. Diyan po nagsisimula ang korupsyon. At makakaasa po kayo sa mga susunod na linggo, sa mga susunod na buwan, gagawin po natin yan. At dahil po para ipakita sa ating mga kababayan at sa inyo po, uh, sa kanilang mga representante na ang Pangulo po ay seryoso, nung ilang, uh, ilang araw po ang nakalipas, tayo po ay nag-order ng complete post ng ongoing biddings ng mga proyekto sa DPWH para po mag-install ng mga safeguards para hindi po mauulit ang mga nakita nating pagkakamali at anomalya. Nakitang-kita naman po hindi lamang ng ating pangulo kundi ng ating buong uh, sambayanan magkakaroon din po tayo ng sweeping reforms sa project management at project monitoring ito pong mga issue sa dupa ito pong mga issue sa sa paano ba nagsisimula ang pagpaplano ng proyekto at paano po ito napupunta sa budget at paano po ito iniimplement marami pong nagtatanong meron po bang master plan para sa fat control, control, ang DPWH. Unfortunate po, mukha po ang sagot po doon ay wala. Kailangan po nating magkaroon noon. Kailangan din po nating magkaroon ng strict monitoring ng project implementation. Nakita, po na, nakita ko po mismo sa sarili kong mata ang isang ghost project sa Bulacan kahapon. At nakakainis po na yung pong contractor na nagsabi na kumpleto na completed na ang project last year, na pinayagan at nag-sign off ang DPWH last year po, na fully paid last year. E nandun po, nagmamadaling buhay ng patay, ka nga, na sinabi ko kahapon. At i-cover up yung ghost project na yon. Tinanong ko po mismo yung kapitan ng barangay kahapon sa Plaridel. Kaigan po ba nagsimula ang trabaho dito? Knowing na nakalagay po sa dokumento ng DPWH completed at fully paid na po noong 2024 ang proyektong ito worth almost 100 million pesos. Sinabi po ng kapitan at ng mga tao doon, Secretary, three weeks ago lang po nagsimula ang trabaho dyan. Ito po ay klarong failure sa monitoring at project implementation. Ito po ay klarong failure sa procurement system. Ito po ay klarong failure sa planning. At kailangan po lahat ng ito ay simulan na nating baguhin at reformahin. Ito lang pong dalawang bagay ang uh, kabilin kabigin ng ating Pangulo. At nangako po ako sa inyo, na sisimulan po natin ito. Hindi po madali ito, uulitin ko po, hindi po madali at hindi po mabilis ito. Pero we have to start somewhere. At tungkol naman po sa budget po ng DPWH na naisumiti na sa Committee on Appropriations sa Kongreso under the National Expenditure Program for 2026 kami po ni Secretary Mina ay susunod po sa utos ng Pangulo na kailangan nating rebisahin at repasuhin at kung kinakailangan baguhin ang budget po na isinumite uh, ng DPWH. Yun po ang uh, hihingin ko po sa inyong tulong. Tulungan niyo po kami. Lalo na po ako na limang li araw pa lang po Wala pa pong limang araw po ako nandito. Ako po ay dumaan sa ilang briefing. Aaminin ko po sa inyo, Halos wala po akong maintindihan sa gulo ng budget na nakikita ko. Kahit na po matagal na po ako sa gobyerno, marami-rami na rin po akong ayensyang uh, a na nahawakan eh, ako po eh gitong-gito hanggang ngayon. At napakalaking bagay po ng tulong ng honorable members ng Congress para maipakita ma ma maipakita sa, sa amin, sa akin at sa buong sambayanan ang mga pagkakamali dito sa budget na ito. Para po mabago natin at maipakita na po, naman po natin sa ating taong bayan na seryoso po tayo sa mga pagbabago gusto nating gawin sa DPWH. Kaya po ngayon, pasensya na po, hindi po ako makakapag-present. Tama po si Congressman Rufus Rodriguez. Magsasayang lang po tayo lahat ng oras kung ako po ay magpe-present ng budget na babaguhin din po natin sa tulong po ninyo. Kaya po ako hihingi ng paumanhin, hindi po muna ako magpe-present at hihingi po sana ako ng panahon. Uh, hindi po madali ito. Uh, hingi po, sabi ko po nung una ay kahit po sana dalawang linggo, pero alam ko po na may timeline po ang kongreso uh, para matapos ang budget. So, tatanggapin po, tatanggapin ko po ang oras na ibibigay ng ating uh, honorable committee, ng ating uh, chairperson. Uh, at kung kinakailangan po, hindi na po kami matutulog para lang po maayos ito at mabago kasi po napaka-importante po nito. Uh, at kailangan na po natin magsimulang baguhin itong uh, sistema na hindi maganda na nagre-resulta dito sa mga proyekto na nakikita natin sa buong bansa. Salamat po ulit, um, Chair Mika, sa ating mga honorable members. At ulitin ko po, salamat po sa paglalabas ninyo ng mga nakita niyong pagkakamali at uh, uh, ako po mismo ay personal na um, looking forward po dito sa ating mga, mga diskusyon. Uh, at please po, wag po kayong um, mag-aatubigay na magsabi po ng mga iba pang mga pagkakamagay na nakita nyo po dito sa 2026 budget. At ito po ay isasama po natin dito sa ating sweeping review at pag sa budget ng DPWH. Maraming maraming salamat po at uh, uh, thank you ulit sa pagkakataong ito. Thank you po. Thank you very much po. Maraming salamat po, Secretary Vince Dizon. Um, yun po yung Intensyon namin, yan po ang nais namin gawin ngayong araw na matulungan po ang Department of Public Works and Highways na matepaso yung budget ng ahensya para po sa taong 2026. At maraming salamat po, Secretary Vince na kayo po ay bukas doon po sa mga i ilalabas, ilalahad, na mga um, posibleng na, na mga miyembro ng committee na ito na posibleng baguhin sa budget ng ahensya. So thank you very much po. This is going to be a collaboration between the House um, and the Senate and the DPWH in terms of ensuring that the budget for the DPWH for year 2026 will be fiscally sound and will be very responsive to the needs of the Filipino people.